Uy, di, uy! Oh, oh, buti ka mo. Okay guys, kasama pa natin yung uh, bago nating tropa oh.
Oh, ayun oh.
Ito yung si Charles, ano?
Oh, Charles.
Uy, si Charles Pitina. Ayan. Oh, ganda guys ng kayak na guys.
Sakto lang.
<laughs> Ay, ganda ng pag-mount nito oh.
Oh, gawa ni Kwan yan. Boss Aki.
Ni Adi. Uy, ito grabe talaga si Bro Adi. Amazing! Ayan. Kasama pa natin guys si Idol Lawrence aka R N Angler. Alright. <laughs> Yo, yo.
Yo!
Grabe, kasama natin ngayon dito si Ka-Amazing Adi Fishing. Ayan.
Good morning, bro.
<laughs> Hi guys. Oh, grabe naman itong mga tropa natin, no? <laughs> Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so ito naman ulit ang rest back ni Jettro sa pagkayak, kasi nga nung nakaraan na pagkayak natin is medyo nabokya tayo doon. So ngayon, na-invite ulit tayo guys ng tropa. So shout out pala kay Idol uh, Lawrence aka R N Angler. Okay. So ito, naka-ready na yung mga ka, yung kayak natin. Makakasama din pa natin guys. Ayan, si Charles, si Idol Charles, yung tropa natin. Tapos si Jettro andyan din sa may taas. Tapos si Adi yun. Nag-tutorial pa si Idol Adi. Si Ka-Amazing Adi Fishing. Alright. Okay. Sana guys makachamba na tayo para hindi tayo mano. Okay. So, all set na kami. Yan. Ganda ng kayak na to.
Oo, ngayon, tumingin, mag-check ka ngayon, siguro tumaas na.
Yun, oh! Yun! Alright. Yan si Idol natin, Charles. Siyempre, tropa natin. Yan na.
Huwag muna kayo lalabas sa malayo, brad. Medyo mahangin pa sa labas. Kaya nga eh.
Yan. Yan.
Mahihimatay na.
<laughs> Alright. Woo! Yo, ito. Ka-happy people natin to guys. Ay guys, please don't forget guys ha. Pa-follow lang guys ng uh, Facebook page ni R N Angler. Alright.
Sana makahuli kami ng mamaw.
Makaiyak tayo. Mapaiyak natin to. Okay.
Paiyak natin ang ano kanya. Stradic.
<laughs> Uy. Medyo malamig pa rin guys. At uh, tsaka maganda yung ang
Woo! Teka lang, teka lang. I-video muna kita. Teka lang.
Okay. Pucha.
Mag-ano tayo ah. Tanggalin ko to. Kasi masasabi ko ako. Sige, kontrolin mo lang yan. Ako, wala akong. Naka-video ka?
Yung video ko andito. <laughs>
Hindi kita makita tanggalin sa video mo na.
Okay guys, fish on tayo guys. <laughs> Woo!
Woo! Woo! Wala na, mamay! Kingfish yan.
Hindi, hindi masyadong malaki.
Hindi malaki? Ay, nakasabit ka rin.
Uh,
thirty grams?
hindi.
Yeah. Ano? Ay, barakuda!
Uy, King! Ay, ay barakuda guys.
Ang laki! Ang laki, bro!
Alright! <laughs> Hey! Asa, asan yung no?
Teka, paano kita? Kaya mo ba? Ikaw na gumawa mag sa S M mo. Bibidyo kita.
Ha?
<laughs> May video ka naman?
Okay lang.
Oh.
Okay lang to.
Oh.
<laughs> Ano to?
Ay, tatagilid tayo. Kaya, ayoko, kailangan ko na. Set natin.
Kaliwa. Hindi, hindi ko pa to ano yung ang kaliwa.
Oh, taga, taga, taga.
Ang kaliwa, hindi ko to maano.
Sige, akin na. Akin na.
Hindi ko marunong sa kaliwa. <laughs> Hindi ko marunong sa kaliwa.
<laughs>
Alright guys.
Idol!
Woo!
Idol!
Fish on tayo guys. Baraccuda agad.
Lapit mo sa akin, idol. Ang laki ng barakuda.
Okay. Alright. Umagang kay ganda.
Oh, ang ganda. Teka lang, sumabit ka. Ay! Oh, binasa tayo ng barakuda mo, pre. <laughs> Isa pa, isa pa. Ang laki!
Huwag ka nang lumayo.
Ang laki, pre.
Oh.
Nakapangyarihan ng ano.
Yun, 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 yun.
Teka lang.
Sandali, sandali.
Fish on! Taga, taga, taga.
Ang kaliwa, hindi ko maano.
Sige, akin na. Akin na.
Hindi ko marunong sa kaliwa. Hindi ko marunong sa kaliwa.
<laughs>
Alright guys.
Idol!
Woo!
Idol!
Fish on tayo guys. Barracuda agad.
Ilapit mo sa akin, idol. Ang laking barakuda.
Alright. Umagang kay ganda.
Teka. Umagang kay ganda. Teka lang, sumabit sa akin. Ay! Woo! Binasa tayo ng barakuda mo, pre. <laughs> Isa pa, isa pa. Ang laki!
Huwag ka nang lumayo.
Ang laki, pre. Yan ang kapangyarihan ng ano.
Oh.
Teka lang, ayun na, ayun na, ayun na. Uy! Ano ko? Ito, binasa mo ko, pre. <laughs> Teka lang, lapit mo. <laughs> Pre, tuyo ka.
Huwag ka na masyadong magalaw na, boy.
Pre, tuyo ka pa, pre. Basa na ako. Ayan, ayan, ayan. Kanan din kasi kita. Sa kaliwa din kasi siya. Ayan. Lapit mo pa. Lapit mo pa. Ay, putik. Ayan, katabi mo. Ay, putik. Ay, putik. <laughs> Hindi ko.
Sumapit na yung barakuda ka sa gilid ko.
Ah!
Nakaganti ka agad, pre. Teka lang. Baba ko lang ito. Early morning?
Ah!
<laughs> Early morning.
Okay guys, so grabe ang ganda ng umaga natin guys. <laughs> Woohoo! Witty woo! Grabe. Hindi pa nga kami guys nakaka-ready. Kinagatan agad ako guys ng barakuda. Alright.
Pinulat tayo. Ano eh.
Ginulat tayo eh, bigla-bigla eh.
Hindi ko ulit eh.
<laughs> Yun ang sinasabi ko to kanina guys na makabawi tayo kasi nung nakaraan medyo nabukya tayo.
Ang bawi mo ah.
Ang aga ng bawi, grabe. Mga five minutes pa lang kami guys. Ang lapit pa lang namin eh, oh. Tingnan nyo guys.
Five minutes yung baba natin.
Oh. Ayun pa lang oh. Grabe.
Medyo, medyo daanan ko yung...
Uy, di po. Uy, oh, tangina.
Uy!
Buti ka mo.
Uy! Sumabit ang bibig.
Uy.
Sumabit ang bibig niya.
Asan na pre? Asan na pre?
Teka lang, huwag mo yung buntot.
Gago. Umalpas pa siya guys. Buti ka mo naka.
Ah, uh, ihigpitan mo na yan. Yung tali. Yung...
Oh, hinigpitan ko na siya.
Uy!
Buti. Muntik na guys makawala yung barakuda natin. Hayop ka.
May pampupo ka dyan.
Wala eh.
Yung ganyan yung...
Hindi. Ay, gunting ko sana. Guntingin ko sana yung hasang niya eh, para ma... Hindi. Ganyan ang ginaano eh. Para mamatay na eh.
Hindi, yan yung ano mo, yung... Pagka yung...
Uy, uy. Ah, buhay pa rin hayop na to ah. Ano kayang titira ko sa'yo?
Parang sabi ko, parang si Jetro T V.
Uh. Ay, kay ganda guys ng sunrise oh. Sus. Ito guys yung nagpapatunay na kahit gaano man kadilim yung buhay natin guys, may umaga pa rin naghihintay sa atin. Ayan. <laughs> Hey. Alright. <laughs> Okay guys, so ito po yung bigay sa atin kanina ni Idol Lawrence oh. Bagong-bago na redhead. Puro gas-gas agad guys sa dali ng barakuda natin. Ayan yung barakuda natin, no. <laughs> Hey. Alright.
Hey!
Wee!
Yan ba yung cold water na trading? Hindi, no.
Hindi. Ayan yung isa.
Itim yun eh.
Oh, ayan, ayan oh, yung isa. Ito yung nasira ng mga nawa. <laughs> Oh.
Ah, okay. Yung hindi mo na, hindi mo pala siya nadala nun.
Oh. Okay guys, yan ang po ang kabuuan ng Corniche. Ayan. Okay, ganda talaga dito guys. Okay guys, fish on tayo guys. <laughs> Nakahamor tayo na late yung video natin. <laughs>
Uy, tunay, tunay.
Um, ah, maganda ang tama.
Hindi suman, hindi suman.
Maganda ang tama niya.
Master Jet!
Yes!
Jet!
Wow! Oh my God guys, I'm so blessed today. Oh my. Ano ba itong ngayon natin?
Alam mo na.
Aray ko.
Baka stranded mo, kung sa. Linis.
Ilus mo yung drag.
<sighs> Alright guys. Oh my God.
Sayang, di umabot sa live.
Oh, hindi umabot sa live, no? Sayang. Pero okay lang, okay lang.
Sa pare live.
<laughs> Relive ulit, relive ulit. Hee. Okay guys, grabe nakahamor tayo guys. Ew.
What?
Thank you, thank you idol. Grabe naman yun. Whew.
Okay, so nandito siya.
Oh, dito sila. Hagis. <laughs> Buti nadukot siya ag agad eh. Magtatago pa eh. <laughs> Yun oh.
Wow.
Woo!
Ito pa, buo pa yung
Woo! Alright! Okay, pasok sa banga ka muna para sure na. Pasok sa banga. Yun. Yun. Sayang, mga ilang minutes lang natapos yung live eh, no? Okay guys, so lipat naman tayo. Balik tayo dito na sa malapit sa shore. Kasi nga medyo lumalakas yung alon dun. Okay? For safety measures na rin. Yun. At saka wala na rin doon masyado kumakagat na. Yun. So dito na tayo. Punta natin yung tropa. Okay? Hey, ayan yung tropa natin. Alright. Ay, grabe!
Uy, mamaw.
Laki ng mga sherry ah. Grabe, laki ng mga sherry oh.
Nahuli ng tengkara.
Oh, grabe.
Mamaya, doon tayo. Sa may buya. Ikot lang kami, tapos doon tayo. Ay, oh, baka sumabit ako. Hindi, hindi, hindi. Doon tayo mamaya. Ikot lang kami, tapos doon tayo sa may buya. Ah, sige, sige.
Okay guys, so wala na masyadong strike doon. Kanina pa kami nagto-trolling. Doon, nagcasting na rin kami, nag-jigging sa gitna. Pero wala. Oh, uy, grabe, buhay na buhay pa yung ating hamor guys.
Mamaya pa yung mamata.
Oh, maya pa ako mamatay. Okay. So, andito na kami sa gilid ng uh, dito, sa hotel. Okay. Ah, dito. Dito kami. Malapit sa gilid. Pang soft bait lang muna si Idol. Yan. Tayo. After three years, nagamit din natin tong pang soft bait natin. <laughs> Parang hindi bagay sa akin ah. <laughs> Pero pag makagatan tayo guys, <laughs> heh, ewan ko na lang. Okay. Okay guys, so wala. Uwian na po kami. Biyahe na po pa uwi.
Ah, grabe na.
Ayan, let's do this.
Sinisingil na ako ng kaantokengs.
Antok na kasama natin.
My God na. Ano mo kasi kahapon guys, yung sleep natin kahapon is two hours and a half. Tapos kanina, ano, nakaslip din tayo two hours and a half. My God.
Ay, limang oras na.
Limang oras na. <laughs> So, no problem yan, no problem. Bawi lang tayo mamayang gabi. Mamayang gabi, mag-sleep tayo ng maayos.
Harvest agad.
Huh.
Harvest ng umaga.
Oh.
Zero ng tanghali.
<laughs> Alright. Wow, spread love pa rin. Kahit Nora lang yan guys, yung huli ni Idol R N guys. Spread love pa rin yan.
Nora.
Nora Aunor.
Nora Villa.
<laughs> Okay. Malapit na tayo sa pangpang. Okay. So ito pa yung nachamba natin. Oh. Uy, buhay na buhay pa yung hamor natin. Humihinga pa. Alright. Ito yung barakuda natin guys. Good size. Laki. Hmm? Isa, dalawa, tatlo, apat na dangkal yung barakuda natin, no?
Pag tumalon yung bait fish, mga tatlong metro, kakaluwag, king yan.
Panalo. Okay, so kasakasama natin guys dito. Ayan, si Adi Fishing.
Yeah, boy!
Okay, so guys, don't forget guys, pa-follow din guys ng uh, page ni Adi Fishing at saka yung sa YouTube channel niya.
Yeah, boy! Amazing!
Okay? At saka siyempre, yung tropa natin, no? Charles! Idol Charles. Alright. At saka siyempre, si Idol Lawrence, aka R N Angler. Okay guys, pa-visit na lang yun guys na yung kanyang Facebook page, R N Angler. Yeah, boy! Woo! <laughs> So, gusto ko ulit guys magpasalamat sa tropa natin guys. Siyempre, ito maagang pamasko. Yan.
Yeah.
At saka, yan. Maraming salamat, R N Angler, <laughs> okay? At saka yung, at saka yung redhead kanina guys.
Wala nga naman. Idol.
Yung redhead kanina na nakahuli natin guys, sa kanya din galing yun. Ay, grabe.
Yeah.
Wee! Maagang pamasko. Galing sa tropa.
Hindi, hindi yan pamasko. Ano yan? Happy birthday. Belated happy birthday.
Ah, <laughs> birthday. So, ibig sabihin may papasko pa to. <laughs> Okay, maraming salamat idol sa pag-invite sa atin, okay? Ah, <laughs> grabe. Okay, paano idol? Okay guys, so ito. Ganda ng barakuda natin guys. Woo! Nadali natin ito kanina guys, nung pa alis pa lang, siguro mga two or three minutes pa lang kami na nagbibiyahe. Kumagat agad sa trolling. Ito, yan. Tapos yung next, next na Kumagat sa atin, ito yung hamor natin guys. Ayan, good size din, mga isang kilo din. Alright. So panalo tayo ngayon guys. Ito. Okay. So I hope guys na nag-enjoy naman kayo sa, sa isang uh, fishing adventure video natin dito sa Qatar. Okay? So just don't forget guys, spread love and always be happy. Alright. Woo!